Paliwanag mo nga, Kuya Renzo, na napangalawa na no si Renzo kaTechRam. Ayan o, may paliwanag po si Kuya Renzo na naman kaTechRam.
Ganito po yan na. Ano po, pauwi na po kami ngayon po.
Okay, si Kuya na muna mag-explain na explain mo na yung problema.
Ano po, nagpunta po kami kasing ano po, mababa, ay ng ano po, barangka po. Tapos ayun po, pauwi na po. So nauna po sila ni Floyd po, tapos drive ko po yung e-bike. Tapos una po, kasabay ko po si Tito Ray. Tapos nung ano po, eh, medyo matagal po kami, tapos sumunod na po kami. Tapos nakita po namin sila, pabalik na po. Parang pupuntahan po ulit kami.
Mm.
So nakita naman parang nga pong nakahinto lang yung motor eh. Pero babagal lang daw po yung takbo nila. Tapos bigla, nagulat po ako, bigla pong tumumba po yung motor.
Mm.
Tapos sabi din po ni Tito Ray, mabagal lang daw po sila. Kasi daw po, dahil daw po sa dulas ng gulong, tapos ng side po ng daan po, tapos maliit po yung gulong, nag-slide po yung motor po.
Dulas yung gulong.
Pumangalawa na po kasi Kuya Renzo. Buti naman sabi ko, ano ba, nasaktan ka ba?
Hindi po. Kahit nga po kami tumayo nila.
Hindi, yung tanong ko sa inyo kanina, ano ba nasaktan ka ba? Kala ko napilayan siya o ano man, pero malaki pa rin ang damage niya kaTechRam eh. Pakita mo nga. Doon ka, papakita ko. kaTechRam mo. Yung sugat.
Ito ba?
Ayun no. Li, pabalik mo kuya.
Pumunta sino?
Okay, okay ka naman. Wala kang pilay, walang ano, gasgas sa katawan, sa likod, sa ulo. Okay naman. Okay, walang nasaktang yung ibang tao.
Baka mamaya po nga siya po mamaya. <laughs> Pagka-uwi po.
Ah, kasi si papa niya.
Sinabi na po namin dito, doon po muna po kami dumiretso po sa kanila para po malaman po nila tito.
Ibig sabihin, inuna niya na dito. Ikaw kuya, okay naman. Walang ano. Ikaw, Kuya Floyd, okay. Wait lang. Sandali, may kukunin ako.
Kaya
Naku!
Dos por dos, bahala.
tres yan dito.
Saan ba kayo nagaling?
Sa may ano.
Sa barangay hall, ba barangay hall?
Alam mo yung sa may tita ko, yung bahay, yung
Yung pababa nga.
Umi-stop kami, sabi namin, ah, ba't ang tagal nila Kuya Luis?
nagtanan sa mama ko.
Tapos hinintay namin, ah, ba't ang tagal? Sabi ni Giray, eh, try natin balikan.
Ate,
Pero di muna kami sumunod. Tapos, ang binalikan namin ganun. Napakadaan siguro, takbo namin.
kuya, nasaan yung sinturon dito?
12, 11.
Sinabi ko yung pulong.
Hindi, meron na yung sinturon. Ito pala yun. Mamaya na ako mag-sermon. Isingit ko na dito. Galing pa to sa Hong Kong. Nung nagaling kami ng Hong Kong, Kuya Floyd.
Ah, yung ano po.
Eh, kulang ko lang po sila. Wala akong iba.
Eh, para mapasalamatan mo at makita na lang alam ng mga tita na ano, baka sabihin ng mga tita na kalimutan. Ang dami nito eh.
Kompleto lahat ng yun.
Ayan o.
Mga tita, tita from Hong Kong, sila Tita Eva yan, sila Tita Reta, sila Tita, basta lahat ng mga tita sa ano.
Sa barangay hall? Saan yun?
Yung ano, papunta na dun.
Sa baba?
Alam mo yung sa may, ano, Batacarillo? Di ba, alam mo yung dulo ng magandang daan? Di ba?
Sa barangka.
Oo.
Hmm.
Di ba, bago ako dun sa may lubak-lubak, may bahay. Dun sa Oo.
Sa tita mo?
Okay, ngayon, anong naging problema ng motor?
Ano na po, nagasgas po yung side lang po.
Mm.
Kasi ang inaalala ko lang naman po, yung motor naman po, okay lang naman po ano po yun, basta yung
Hindi, ang mahalaga, hindi magasgasan ng motor. Yung tao okay lang masugatan, mabalian,
di po.
hindi, biro lang. Siyempre, pinakamahalaga sa lahat, kaya ako inunang tinanong si Kuya kung,
Nag-ano nga po sila eh, pagdating ko po doon, nakabutan, ay nakita ko po tumumba. Tapos pinunta ko po sila, sabi ko, nagsasorry po sila sa akin, sabi ko, hindi, huwag kayong mag-sorry, iisipin po na, iniisip ko po yung nagda-drive po ng motor po.
eto, Kuya Renzo, nako, noon may mga nagtampo, may mga ano na nagsabi sa'yo na, o kasi ganyan, ganito si Kuya Renzo. Ngayon, nagpangalawa ka. Unahan mo na. Bakit? Anong, kung una si Kuya Dave mo, si Kuya Luis mo ngayon, mag-explain ka na dito. Buti, ganyan lang. Hindi, ano nga, i-ano nyo nga ulit. Paano nangyari? Kasi parang magulo eh.
So,
Ito po yan, unang-una po pumunta po, ay, ano oras yan? Magsi-6. Siya po nagda-drive.
kasi,
Ngayon po uwi, ako naman po mag-drive. Ngayon po, alagpas po namin sa may gurol-gurol. Ano,
Saan yung gulol-gulol?
Labag sa barangka po.
Ah, oo.
ayun po, umistop na po kami sa may medyo patag na daan.
Patag.
Ngayon po, sabi po, hinintay po namin sila, sabi ko po kay Floyd, hintayin muna natin sila. Ayun, ganyan. Ngayon po, dumating na po si Kuya Ryan, di ba, church po. Ngayon po, tinanong po namin nasan po sila, sabi, umistop daw po, eh di hinintay po namin sila.
leader po.
Ngayon po, sabi, medyo tumatagal na po.
Mm.
Ngayon po, sabi po namin, sabi po ni Kuya Ray, ano daw po, balikan daw po namin. Eh di, hindi ko pong ganyan. Pagka diretso-diretso po ako, dahan-dahan lang po eh.
Mm.
Ngayon po, nagulat, sabi, nakita na po namin sila. Ayan na pala eh. Kagad po, umislide po yung motor.
Mm.
Yun po, nagulat po kami dalawa.
Ba't kaya ganun eh, no?
Isa lang po siguro sa dahil manipis po yung gulong.
Ang dami pa ata ang lagabok doon, tito. Kalakabok po ako.
Basta hindi kayo mabilis magpatakbo.
Hindi po, tito. Ang dami po nakakita sa amin. Napakabagal lang po namin.
Okay. So, okay. Apology accepted. Wala namang may gusto nung ano nangyari. Pero next time, sobrang ingat. Paano kung di lang nangyari sa'yo na naman yan? Mag-aalala masyado yung mama at papa mo, especially yung lola mo.
Kaya po.
Paano kung nabalian ka, hindi ka nalalaki? Naputol yung kamay mo, hindi ka na makakapagsulat, hindi ka na magiging engineer or architect o police. Paano kung nasugatan ng ulo mo, na bawasan ng kagwapuan mo? Hindi ka na magiging artista.
Hindi na po mababawasan.
Di, side na, puro sidecar na lang.
Hindi, wala.
Ah, ibig sabihin, kuya, sign na yung sniper hindi na matutuloy.
Hindi po.
Kasi
Ganito po kasi.
Parang ganun po.
Sign po yun na yung ano. Kasi di ba sa manual po siya lagi na aksidente. Sa matic po hindi. Ay, sa matic po lagi na aksidente. Sa manual po hindi. Kaya siguro yung manual po is safe. Kaya ganun.
Ah, wait lang.
Mahirap din po ata drive tito eh, yung sniper.
Ay, hindi, wait lang po.
Snipe,
Di ba siya po, hindi po siya na-accident sa automatic. Ah, baka po sa manual ata. Manual ba yan?
Manual daw eh.
Baka maaksidente ka na mamaya sa bahay.
Manual pa mo yun. Ako hindi ako na-accident sa ano, manual, di ba?
Kay tito, baka maaksidente ka mamaya pagka uwi.
Sa automatic lang.
<laughs> Dos por dos daw eh.
Kain ka marami.
Di na, nag-iusap naman ako.
Hindi nga nagsasalita. May usap.
Pag uwi mo, magdoble ka na na short. Maglagay ka ng karton. Bilang ka ng poppers.
Ay, na nga siya palabasin kanina.
Limang brief, dalawang shirt. Para may di walang talabing.
Umanda ka lang. Maglagay ka ng padding.
Sabi ko sa'yo eh.
Karton po tito, madami po sila ng karton.
Ay, mahalata yun. Nilagay mo tong isang damit sa puwit mo. Tapos kung anong ginagamit ng papa mo, sinturon o kahoy?
Hindi ko na po alam kasi po, alam ko po, bata, nang pinapalo lang po niya ako nung nasa grade 2 po ako.
Assorted.
Kailan ka huling pinalo?
Hindi ko na, basta nasa grade 2 po.
Mamaya pa lang po siguro.
Yun po, wala po.
Grade 2!
4 5
Yun lang po.
Nako.
years.
Okay, sa tingin mo ano yung dahilan ba nangyari kaya yan? May sign na yan eh. Baka hindi ka na talaga, ano,
Single.
oo, wag nang magmumotor. Maglalakad na lang kayo.
Ay, ka na dyan.
Dapat bike na lang pala talaga.
Ay, ka na dyan.
Yari tayo dyan. Nako. Tignan nga natin yung motor. Anong ano?
Sige lang po.
Na disgrasya. Oo, na naman.
Hindi ah.
Ay, nako kaTechRam. Basag-basag pala.
Di po.
Ay sus, buti hindi kayo na ano.
Kailangan po namin basag eh.
Oh my God. Anong nangyari?
Hanapin niyo po tito, nasan po?
Hanapin niyo po nasaan.
Nagkalasog-lasog.
Hanapin niyo po nasaan.
Ah, wala pala.
Nakita na.
Wait lang, hintayin ko muna.
Hello po.
Exats lang po, exats.
Di pala halata eh. Sana gabi lagi.
Ayun, kita siya.
Naging black nga yung ano, parts. Bumaon talaga.
Buong. Parang may pagkatumba, slide talaga na. Manipis si gulong may yan, manipis.
Ang mahalaga, no, okay ka. Yun yung pinaka...
Mahalaga kasi nakakalakad ka pa.
Napaso ka din pala ng... Ay, hindi. Kala ko napaso ka ng ano, tambutso.
Manipis po kasi yung gulong eh. Kaya konting pagkakambal lang po ng slide po.
Apology accepted. Okay lang. So, ang ano, yung sesermonan nyo kaTechRam, si Little Pastor at saka si Kuya Renzo, hindi si Kuya. <laughs> Nako.
Buti hindi dadali doon.
Ganun lang boy, oh. Ganun lang talaga.
Ganun lang. Parang ano lang, parang naka-steady
Napakabagal namin.
Ah, sige nga, pwedeng i-ano nyo, Kuya Floyd.
lang.
Demonstrate. Demonstrate.
Demonstrate. Ayan. Di ba nakasakay kayo?
Ayan po. Ayan po.
Hindi, sakay dito. Oh. Gaano kabilis din? Ano, 100 ba yung takbo nyo?
Hindi po, nasa 10 lang po ata.
Ah, 10.
11.
Yeah.
Ayan po. Ayan sila Kuya Luis, natatanong natin.
Natatanong natin.
Ayan pala sila Kuya Luis.
Ayan pala eh. Ayan po. Ayan, tas. Ganun po.
Ah, ganun lang. Wala kayong kasalubong.
Preno, tapos wala po.
Wala po dito.
Kaya po nagasgasan dahil po dun sa mga buhangin.
Ito po dito. Mabuhangin po sa part po na yun eh.
Kala ko nag-beach kayo.
Pagkahawak po ng pagkapiga po ng pagkapiga, doon na po agad natumba.
Eh, baka harap rin din ninyo. Kasi pag sa harap, di, ano ko dyan, i-stop talaga.
Hindi, baka nahirapan pagka ano, dapat yata mabilang ko si Kuya Floyd at saka si Kuya Renzo para isa-isa kayo.
Hindi po dito.
Yeah.
Medyo bawal pa po ata si Kuya Floyd.
Para ano, mahirap yata may angkas-angkas kasi.
Hindi po dito. Nalagyan ko na lang po yung gulong yung pako.
Yun lang naman kaTechRam. Bago kayo maglala. Si Renzo lang ho talaga. Papaano na lang kita bukas? Papa-check up.
Hindi po.
Buong katawan na yun, so.
Papa-x-ray mo na yung katawan mo kung ano.
Hindi na po dito na.
Ngayon na po kaya tito, baka po kasi sa palo po yung x-ray.
<laughs> Hindi pala sa ano, no?
Hindi po dito.
Sa mga ano lang po namin, kasama ho naming driver sa taxi. Magasgasan yun yung sasakyan, wag lang yung ano, wag lang maka-aksidente.
Kala nga namin nabasag, yung pala may tapa pala doon. Sabi pa naman sa amin na gano'n, lasing daw kami. <laughs>
Okay, ano pa lang ano, anong natutunan sa church kanina? Mauna na si Pastor.
Ayan po yung pinaka-verse po na pinaka-verse po kasi na tinuro po kanina tito is yung ano po, Philippians 4:13 po.
Share na, dito ka kuya.
Yung I can do all things through Christ who gives me strength po. Yung sabi nga po ni Pastor, kung nagagawa po ng ibang tao, dapat po maniwala po tayo na magagawa po natin. Kasi po yung sinasampalatayan po natin is Diyos po nung mga Diyos po ni Abraham, Diyos po ni Isaac, yung mga Bible characters po. Kaya wala po tayong dapat ikatakot, ganun po. Kasi hindi naman po nagbabago yung Diyos noon po, ngayon at magpakailanman po. Kaya ano man po yung gawin natin is dapat po inialay po natin sa Panginoon kasi nandun po yung kalakasan po na binibigay po sa atin.
Ang galing ni ano, Kuya Floyd magsalita talaga. Kuya.
So yun pa yung nasabi na po ni Floyd. Tapos yung napag-aralan po namin kanina.
Wait lang, sinong matanda sa inyong dalawa?
Oo.
Ah, okay.
Yung napag-aralan
Ilan ka na ba, kuya?
14 na po, tito.
Oo nga, nung ano, si kuya magsi-17 pa lang, di ba?
So yung napag-aralan po kanina doon sa cell group po is about kung paano po tayo maliligtas. Ano po, sabi ni Tito Ray kanina is manampalataya po tayo. Tas sabi nga po, nagtanong po siya sa bawat isa kung ano yung pinakamagandang nangyari sa buhay na ginawa po ng Panginoon. So, ang sagot po ng karamihan is about sa nakakilala po sila kay Lord. So, yun po yung naging topic na kung paano po tayo makakilala kay Lord.
Kuya Renzo.
Siguro po yung sa akin po yung natutunan ko po kanina yung siguro po yung mag-thankful ka po kay God sa mga blessing na natatanggap mo sa Kanya, di ba? Sabi nga po, manampalataya ka lang, manampalataya ka lang sa Lord. Patuloy yung blessing na matatanggap mo. Di ba? So, yun lang po.
Kuya.
Po. Yung tinuro ko lang din po sa children, yung about po kay sa kwento po ni Joseph the Dreamer.
Mm.
Ay yung ano po, kumbaga kahit gaano po kalaki yung ginawa sa ating kasalanan, isang dapat dapat tayong magpatawad. Kahit gaano pong kalaki. Kaya yun po yung pinakaisa sa mga moral lesson.
Mm. Okay.
No.
Yun lang kaTechRam. Shinare ko lang yung nangyari na ng mga ano.
At nagbabalik. Daming blessing na Renzo.
Buti ganyan nga lang eh. Ano gusto mo linisan ko? Mas maganda nga ang papa mo para ano, habang pinupunasan niya.
Ibang Pinapalo ka habang
Tumutulo luwang.
Mm.
Kuha na namin ng ano sa kwarto. Gusto mo?
Nakiusap na nga ako kanina.
Lakas na. Sa ano?
Ilaw.
Ayan.
Ano yung ilaw?
Di fan yan.
Hindi ko alam. Pero alam mo sinabi.
Electric fan?
Sumisipol pala ito.
Kala mo nga nakarambir.
Nakarami kasi.
Oh, sa lawa.
Ang ginawa nila.
Tinanggal namin.
Okay, sige. Iwan ko muna kayo. Mag-usap muna kayo.
Ate, na ba namin sila Renzo?
Hatid na po si Renzo dito.
Sige.
Papalitan tayo. <laughs> Ako mapapagat.
Ayaw po kami pauwiin dito sa bahay po nila. Doon na lang daw po kami, <laughs> sabi. Sabi po na Renzo, huwag po daw na siya iwan.
Ah, kasi yung sermon eh, no? Yari ka. Sasabihin mo ano na, okay na, nakausap niyo na ako.
Sa mo tara sa.
Ingat, ingat. Ingat, ingat.